Indika Records. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuya. An hiwagan namon di nyo makukuha.
Yo, maski nano ang gusto, okay nababakal. Katrato ko lang an masasabi ko na mahal. Nakukuha ko tanan kung ano ang gusto ko. Kung gusto maging hayahay, kadi na sa mundo ko. Ang sarakan sa labas, nakatint, nakapila. Full tank mga gas, unlimited gasolina. Kung wara ka man sina, di ko na inasala. Puruyo na sinda, kung ako nagadara. Naga arapaw lang an alak, kitaa damo-damo. Dili mauubusan hasta tropa magharabo. Tagaan ko tanan kay kung sino an mangayo. An kwarta ko wara sa wallet, adto nakasako. Kasadyaan paaga, waran makapaudong. An volume naka todo, talinga na urugong. Damo'n koneksyon na dili nyo maabot. Gin kapuyan an tanan, kaya di nakaabot.
Kaya di nakaabot, yeah.
Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha.
When I want it, then I get it.
When I want it, then I get it.
Kung makita mo ako, masabi ka grabe an lanit. When I want it, then I get it.
When I want it, then I get it.
Kung may himuon man ako, sigurado ka na sulit. Money, fame, living a king. Ginadalan ko ini kaya masabi ka matulin. Anakon pag-asenso, wara di san dreaming. Everything you see, it all comes from nothing. I live in this island, the beachness and richness of beauty of ladies na sobra ang kinis. Malinis ang lawas, maski nakatupis. Sa gana, sa alak, sa perak, surulwak. Sugad ako sana, pagadila sa Masbate. Ang trabaho ko dide, magsunog permis and money. Damo-damo ang kilala, mga dili basta-basta. Kung ako ang makaupod, babaga ka ng artista. Sa pangita sa iba, nagauran permis ang kwarta. Ginagi sa tiyaga, dili la puro istorya. Ginamitan ko sa ruler, kada kurit ko sa paper. Sugad sa naka-straight, mga linya ko smarter.
Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha. Di ka pwede sumulod kung maluya. Nasa taas ang tiil, nasa duta. Waran labot sa mga nagkasuruya. An hiwagan namon di nyo makukuha.
Beats by Rick. Beats by Rick.